Ada.
Ay, nabaka pa siguro yung ano, yung huling baklas, baka mayroong uraw.
Ano, nakain ng buraw nung unang gabi namin doon sa Wantuto. Puri na akong laman yun. Tinabi mo ha? Nasa tinag, dami. Puro buto, buraw, sige, sa napurwag.
Ay, na, walang buraw ngayon. Taon na to.
Tamang nakanamit ng lasa ng buraw din sa Pacific. Pining.
Lamang pala kami. Nakatikim na kami kahapon.
Pwede yun kay nakatikim na palang buraw yun. Dito, umisibad na isang piraso, yung ano, putukan.
Pero <laughs> pinuno, hindi pa napalubog.
Ako, na ilaw.
Nalalayan ko ng lulos para makaano yung ibang biwas eh.
Lalaki ng ano to, birit, mga manghilo na.
Kayang mag-isang kwarentahan.